Palit tayo, guys, ng bagong calipper. Ayan, oh. Luma na yung calipper ko, 9 years na yan eh. Ngayon lang mapapalitan. Guys, sa GLT Motor Shop. Yan. Magaling gumawa tong mga taga rito. Ayan, oh. Calipper, bago-bago. Ayan, dami nagpapagawa, oh.
Sa akin galing, bibenta niyo ulit sa akin.
Ay, sa akin 2.5. Dalawang battery.
Ano, papakiramdaman ko muna to. Ano, papakiramdaman ko muna to.
Yun.
Sa akin. Hindi, sa'yo.
Binutas ko na nga yan eh. Kala ko hindi matanggal. Yun pala, hindi naman pala kailangan. Binarina ko yan eh. <laughs> Ayan oh. Binarina ko yan. Kala ko diyan mang ano, umiipit. Eh pala, hindi naman pala kailangan yan na butasin. Kaya nagkaloko-loko na siya eh. Umiipit na eh.
Ha?
Yung pinaka-trim niya.
Iba yung
Ano tawag dyan? Yung pinaka-holding, holder. Yun. Lansones. Dami nagtitinda dito sa kalye. Mga prutas.
Kalawang, alam, di na matanggal.
GLT Motor Shop. Daming paggawaan dito sa ano, Batasan Road, daming paggawaan ng motor.
Butas na yung aking upuan, no? Butas-butas na. Butas, butas na yung aking upuan. Ay, ay, ay. 3 minutes. Yan, papunta ng Batasan High School. Ang kalye na yun. Yan, oh. 9 years, papalitan na rin. Kasi maybe tumiinit yung aking brake pad. Mamaya natin i-update na pagkatapos na. Tinatanggal pa lang. No? Hirap tanggalin kasi nakalawang na siya eh. Kumalawang na eh. Oh, hirap tanggalin. Mamaya natin i-update natin pagka tapos na. Ika-cut muna natin, guys, ha.